Bakit mas maraming nagsasabi na mas masaya yung childhood ng mga batang 90s kaysa sa ngayon? Bakit mas maraming nagsasabi na yung mga batang 90s mas swerte sila kasi mas masaya yung mga naging childhood experiences nila? Simple lang. Mga batang 90s, pakinggan niyo to. Lapit ka konti. Nung panahon natin, hindi pa uso cellphone. Hindi pa uso yung puro Mobile Legends, lalaro ka sa cellphone, manonood ka sa cellphone. Lahat ng laro natin nung bata tayo, puro physical. Naaalala mo pa ba yung lalabas ka sa hapon para lang makipaglaro sa mga kaibigan mo? Yung tipong nababad trip ka na kasi nabuburot ka na sa laro. Pero tuloy ka pa rin kasi masaya ka makipaglaro sa kanila. Yung tipong lalabas ka ng alas 3 ng hapon hanggang alas 6, hindi ka na pwede magpagabi kasi mapapalo ka. Pero yung maiksing oras na yun para makapaglaro ka, pakiramdam mo ang haba-haba na. Naaalala mo pa ba? Pag galing mo sa eskwela, madaling-madali ka kasi may papanoorin ka pa. Oo, kasi yung mga palabas sa TV noon, puro pambata pa.